Hala, mamamasyal lang sana kami kaso paano na kaya kami makakalabas dito sa gubat na punong-puno ng dinosaurs?
Nap
Napatigil kami dito at ito nga ang aming unang nakita. At tingnan nyo, merong dumudungaw na dinosaur.
Ta Nag
Nagpa-picture pa nga kami bago maglakad-lakad. Ang lawak ng lugar tapos ang tahi-tahimik.
Kad Hang
Hanggang sa meron kami ditong nakita na Jurassic World. At syempre, tinry namin tong pasukin. Ang unang bumungad sa amin ay itong mga crack na na dinosaur eggs.
Kin At
Grabe, tingnan nyo ang lalaki, kasyang-kasya ang twins.
Habang
Habang dito naman sa kanan ay meron nagtatagong dinosaur.
Na
Na andito pala ang Dimetrodon.
Na
Na tahimik lang sa umpisa. Pero in fairness, mabait itong unang dinosaur na nakita natin.
Pero
Pero grabe no, ang laki din niya. Naglakad-lakad pa kami dito sa gubat hanggang sa may nakita ulit kami. Kung makikita nyo si Chino, ayun, nauna nang maglakad.
Kung At
Meron nga ulit dito mga dinosaurs.
Ag
Actually, ang mga dinosaurs na to ay merong kamukha pero iba talaga yung mga pangalan nila.
At
Super hirap nga bigkasin.
Kaya
Kaya sa twins nyo na lang itanong. Or kung alam nyo din yung mga dinosaurs na to, i-comment nyo na lang dyan sa baba.
Ba
Baka kilala nyo din ang mga dinosaur na nakikita namin.
At
Yung iba sa kanila, grabe, nakakatakot. Parang nasa kalagitnaan na din kami kasi mas dumadami na yung mga dinosaurs.
Kot Kahit
Kahit saan ka na lumingon, eh meron na talagang mga nakakalat na mga dino.
At
Yung iba, meron pa silang mga babies.
Diba
Ba super cute ng mga maliliit na dinosaur.
Pero
Pero syempre, kailangan pa naming tumuloy ng lakad. And dito naman sa part na to, parang medyo maliliit yung mga dinosaur.
Kad And
And mukha nga ang babait naman ng mga to.
Lalo
Lalo na itong baby na to, tingnan nyo naman, super cute. Meron nga din kami nakitang dinosaur na meron pa siyang mga bagong eggs.
Meron
And nag-aantay nga siya na ma-hatch ang kanyang babies.
And
Kaya tinanong ko si Charlie.
Kaya Should we steal the eggs?
Yeah. Dinosaur eggs.
Gusto na nga niyang iuwi yung mga dinosaur eggs hanggang sa nakita niya tong nakakatakot na dinosaur.
Ang Kaya
Kaya naman ayan, for the takbo ang bata.
Ta
Akala mo naman talaga ay hinahabol itong si Charlie.
Me
Medyo tumahimik na nga sa daanan tapos meron kami nakitang nakasilip.
At
Grabe no, ang haba ng kanyang neck.
Tap
Tapos dito meron ulit dalawang maliit na dinosaurs.
And
And nakakatuwa nga kasi para silang nag-uusap habang merong malaking dinosaur dun sa kanilang likod.
Hap Kod
Bawal lang talaga ang maingay kasi baka kagatin kayo ng mga to. Charot. Hanggang sa nakita namin ang isa sa favorite na dino ng twins.
Hanggang
Carnotaurus.
What's that?
Carnotaurus.
At nandito nga pala ang Carnotaurus na laging binibili ni Charlie and Chino.
Nas Ngayon
Ngayon eh nakita na nila ang kanilang mommy.
At
At tingnan nyo nga ang kanyang spikes.
Pero
Pero medyo maliliit lang ang kanyang teeth.
At
Akala namin eh patapos na pero meron pa kaming nadaanan.
At
At ito nga ang isa pa sa nagustuhan ni Charlie and Chino.
Natutuwa
Natutuwa sila dito sa kanyang beak. At sabi nila ito daw ay Quetzalcoatlus.
Tas
Tapos dito naman na meron din siyang katabi na isa pang dinosaur.
Wings and spine.
Wings
Maya-maya parang hindi naliblib yung aming mga dinadaanan.
Tyrannosaurus.
At tingnan nyo, meron dong malaking dinosaur.
At
Parang ito nga yung pinakamalaki kaya lalapitan natin.
At
May kasama din siya mga baby raptors kaya tuwang-tuwa ang bata.
I love raptors.
At grabe, tingnan nyo kung gaano kakukute yung kanilang mga kamay. And bukod dyan, meron ding iba pang dinosaur dun sa bandang likod.
And likod.
Sayang nga lang at hindi kasi sila pwedeng lapitan. Mas okay sana kung pwede kaming pumunta doon, diba?
Tan. Ba.
Baka nga daw kasi mangagat ang mga dinosaur na to. Charot.
Na
Enjoy din naman talaga ng twins itong place na to.
to.
Especially mahilig sila sa mga forest.
And
Syempre, ang mga dinosaurs. At tingnan nyo naman kasi para talaga silang totoo. Ang lalaki nga ng spikes ng Ankylosaurus na to.
totoo.
At syempre, hindi din mawawala ang Triceratops.
At
Grabe no, ang laki din pala ng mga Triceratops. Yun nga lang, parang pagod na at hindi na gumagalaw.
hang
Hanggang sa maya-maya, eto na nga ang T-Rex. And meron nga ditong warning at baka daw magwala ang dinosaur.
at.
Finally, natapos na at sana nag-enjoy din kayo.